Lima po sana yan.
Yun, tama.
Kaso yung tatlo daw ay nakalagot.
Yun.
Dahil sa sobrang laki, hindi kinayang tamsi.
Yun, tama. Ah, aba. Ano na yan? Eight feet yung isa. Mali yung pala kanina. Oh.
Ito na mga idol, ayan po.
Yan. Yan ang mga kasuyo. Yung pangalawang bultuhan. Aba, ga dinosaur naman ito. Kanina, ga kalabaw, ga, ga bupalo. Ito, ga dinosaur naman. Ah, ah.
Nabulugan na ito.
Yeah. Uy, hinulog na. Aba.
Ay, mahaba.
Mahaba ito, mahaba.
Mahaba ito.
Dinosaur nga.
Iwan ko na ito, mahaba.
Yung mahabang iliig.
Na, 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 na,
Ayan na oh. Tatabi na ito mga soyo. Abangan natin. Okay.
Ay, mas mahaba ito.
Eto na.
Oo, para hindi gawa pagkabaluktot, eh masayad yan.
Up.
Hindi pa kuha sa bibig.
Ayan na.
Ano mga idol, oh.
Ang pangalawang bultuhan natin.
Ayan o, kita-kita na itong Ayan na guys, yung pangalawang bultuhan.
Ayan na nga.
Parang mas mahaba ito.
Parang eroplano.
Malaki.
Dinosaur.
Oh, nakabaluktot pa yan. Lalo na pag munat. Baka hindi lang seventy yan.
Oo nga.
Dapat na natin dito sa
Isod tayo, isod. Ito na ang pangalawang bultuhan. Grabe. Ah, yung naka-green. Yan po pala ang may huli mga soyo. Yung naka-green, nakasakay. Yan nakasakay sa balsa, yan po ang nakahuli. Inalalayan po niya para di makawala yung kanyang uh, huli. Abay, bilugan din.
Yan na, bilugan na mahaba ano.
Dinosaur.
Dinosaur na ito, hindi na gakalabaw.
Dinosaur na ito. <laughs>
Kaya bali, tatawid nila ito may tali para hindi sila mahirapan dito. Nakabang na yung mga Ito naman nila rito, ito.
Sino ang mas malaki?
Bihira lang po ito mga katropa. Yung sa isang bangka, dalawa mahuhuli. Lima po sana yan.
Yon, tama.
Kaso yung tatlo daw ay nakalagot.
Yon.
Dahil sa sobrang laki, hindi kinayang tamsi.
Yon, tama.
Ayan. Kaya kung inapasampa nila yung lima, ay wala po makakabreak sa kanila.
Limang bultuhan.
Yan, shout out po sa may-ari ng Maika. Sa bangka. At sa mga sakay, lalo, lalo na kay Tan T V. Mapapasma yan! Mapapasma! Yan na. Wow!
Dati ng pasma yan.
Dati ang pasmado.
Dati ng pasmado.
Iba, iba pang kagaling sa yelo.
<laughs>
Iba pang ilalagay mo na ganito. Lagi namang nainuod nila lahat.
Aba.
Nandiyan na yung ginawa talaga.
Yan na naman.
Ito na.
Aba. Aba, ito na naman.
Uh, mas mahaba ito.
Aba.
Malaki mahaba.
Oh.
Lalaki mahaba. Pag babae, maiksi. Kanya yung nabubuhat, grabe. Kung yung mga nakaraang bultuhan, ay apat lang nabubuhat dito ay
Aba. Ano na yan? Aba. Aba. Ano na yan? Oh. Oh, na yan. Aba.
Baka mawanted.
Yun. Kambal ah, kambal. Mag-asawa ito, mag-asawa. Allah. Grabe ano. Parehas lang.
Tatawad. Dalawang bultuhan sa isang bangka.
Grabe no. O, pagtabihin daw. Ito seven point seven feet mga kaso yung isa. Itong isa. Ilang feet? seven point three. seven point three feet. Mas mahaba ito isa. Oh. seven point three po.
Ilan ang? Ilan ito?
seven point three po.
Ito seven point three feet, seven point seven feet.
Abay, kung sino mataas, ipabibidingan
Ayan, ito na ang buyer. Ang buyer ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na buyer ngayon ang magbibidding. Ayan.
Sige.
Naka-play na, naka-play.
Ah, sige, sige. Ah. Ah, si Kuan, ah. Si Kasuyo. Ha.
Magbibidding na, magbibid, magbibidding na, magbibidding. Magbibidding na. Ah.
Parang mas malaki pa ito, ano?
Magbibidding na, magbibidding.
Tatlo daw yan, nasa daw ang isa na lagot. Dadalwa lang. Sabi limang piraso.
Ah, sige, bidding na, bidding. O, sukat uli, eight feet yung mga suyo, sinukatan uli.
Eight feet yung
Hawakan mo, hawakan mo. eight feet yung isa, mali yung pala kanina.
Wala kulang. Para ganun din halos eh.
Singhaba. Singhaba, tig eight feet pala. Ang sukat kanina kasi kanina mga suyo, tinuwid lang, tinuwid. Ay yung, yung inoyon. Kasi bilog kasi sa bilog kasi ay, kaya humaba. Pero pag sa tuwid lang siya, oo, yun ay kuan. Ang tamang sukat lang talaga niyan ay yung tuwid. Hindi po yung yung hubog, yung hubog ng katawan.
So ito na mga suyo, magbibidding na sila. Tingnan natin yung uh, kung sino mananalo.
Baka two hundred ninety. Aba, ikaw natawag man din.
Huwag mo muna pakita.
Diyan ka, mama, mama, diyan ka. Ma, diyan ka, mama.
Ayan, lapagan to ng presyo. Lapagan ng presyo. Abangan nyo mga suyo kung sino mananalo.
Na pinakita, kita, pinakita ko kay Kwan yung haba kahapon.
Ah.
Sa kay Bus, Bus Michael.
Yan.
Ayan o, yan ang timbang niya. Ito, twelve lang. Tapos yung isa eh.
two hundred twenty-two.
O, two hundred twenty-three, two fifty ng kilo.
Oo.
Ay, ito yung isa.
Halos di magkakalayo, no?
Ah.
Ang laki.
Dinikita na ng presyo, sixty-two K.
Uy, sinong lumapag? Ay, kay Kwan.
Oh, teka muna.
Hindi yan.
Luto na isod.
Kala ko yun ang presyo ay. Delete, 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 delete. Hindi daw yan ang presyo.
Magkano yun?
Yeah. Okay lang yun. Okay lang yun. Wala pa, wala pang trial, wala pa. Ah, walang trial, wala pang lapagan.
Dalawa kami ay. Mamaya, punta na si Manang. Ako naman.
Hindi pa. Ayun, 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 ayun.
Oo.
Ito na mga idol, ayan po.
Yan.
Inaabangan po natin mga idol ngayon magkano mabibili ng dalawang damuhan tuna. Ah, nag-uusap-usap pa po yung mga buyer kaya alamin natin, abangan natin kung magkano. Malaki yan. Tatawaran itong dalawa na to.
So na kayo.
Grabe.
Wala pa, wala pa.
Napakalaki na.
Bibidding pa.
Para dito.
Bibidding.
Like ka, like.
Ah, naka-live po kayo. Ah, sa ano? Yung sa ano? Ano ba tawag doon?
Yan, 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 yan. Yan. <laughs>
Nandito kayo sa likod oh, para kuha-kuha lahat yun.
Oh, buksi, buksi.
Yo, lapit. Wala yan. C B five. Oh. Wala pa rin yan. Paano yung vlog ay makita walang, walang presyo?
<laughs> Bukya.
Hey guys, tawaran na.
Bukya.
Kaya sino mananalo?
Tutukan mo, presyo. Tutukan mo presyo.
Wala nga eh.
<laughs>
Init na may-ari.
Puro.
Bibitaw baga, bibitaw baga tayo.
Naiinip lang may-ari, naiinip lang. <laughs>
Buksan mo na.
Hindi, dalawa na ito.
One and two ito, tama na. Buksan mo na. Ah. Buksan na. Buksan na. Number one. forty thousand two hundred fifty.
forty thousand.
Aba, ay number two. Yung number one yung Bako Yamak. Sabi kay number one.
Sige, sige, para sa naman yan.
Magkano yung number one yun ay?
Balik na mo daw.
Problema. Kaya nga ako tataka, bakit yung maliit ang siyang malaki? Yan, oh.
Ito na lang, pagbalik na mo yung kanyang tawad.
Kahit tayo marunong pasakay ako nagbabaliktad ay. Oh.
Yan guys, binag...
Para maliwanag, di ba ka?
Baliktaran na.
thirty-eight.
Yan, yan ang kanya.
Araw na araw ay, oh.
Yan.
one, one twenty-five K at number two ay twenty-six K. Up.
twenty-one.
thirty-six five, number one at fifty number two.
Ay, Michael.
Oh.
Akin yung number two.
Hindi. Number two, fifty.
Oh, di akin.
Number one, thirty-eight. Kayo na thirty-eight.
Puro ulo lang ang makikita mo.
Tayo, hindi ko na ako sa number one.
Sila Michael. Si Boss Michael.
Ah, number two. Puro, puro number one.
Ayan, bali
Boss Michael. Si Boss Michael ang nanalo. Congratulations.
Yung isa fifty kuya.
fifty.
fifty.
fifty K yung malaki.
fifty K. thirty-eight.
Ang nanalo ay
thirty-eight thousand saka fifty thousand ang uh, ang presyo.
At saka fifty thousand.
Okay. Doon nagtatapos ang ating kuan, bultuhan. Ayos na.
At may ito.
Yan ang mga bisita. Bumalik mga kasoy yung bisita. Yan. O, picturean yun, picturean. Ayan. O, picture. Sama ka na doon po. Sama ka na doon. Yung cellphone nila, kunin mo. Idol. Yung cellphone nila, kunin mo.
Kung nakikita niyo po yung mga tao, baka po yung
O, asan yung cellphone niyo, ma'am? Ah, ito na, ito na. Yan, yan, yan. Mga, kuan. Mga, mga sexy, ma'am. Mga sexy, ma'am. Smile.
Smile. Smile.
Smile, smile.
Smile, smile.
One, two, three, four. Yun.
Wow.
Yaw. Model. Model lang to na, model lang to na. Yun. Tapos na.
Pang-reels na kami. Pang-reels.
Ay, pang reels na kami.
Nga idol.